You are now watching NekALvatronics. Don't forget to subscribe.
So ito na siya mga boss, no. So nabaklas na natin yung kanyang cover tsaka yung kanyang heatsink. So yung sira mga boss is uh, tong chip na to. Yan. Yung dalawang chip na yan. So yung number niyan is C S eight six seven three E. Yan. So meron naman sa Shopee mga boss. So nakabili tayo. So try natin siyang palitan, no. Kasi pag testing natin, pag sinasupplyan kasi to, uh, umuusok. Yan, so supply natin mga boss. So pagmasdan nyo. Yun. So umusok yung kanyang uh, amplifier I C. Yan. So tanggalin muna natin. Kasi ito mga boss, na short yung kanyang output, yung kanyang speaker dito. So pag testing, so na short kaya umutok yung kanyang I C. Yung mismong uh, amplifier I C niya. Yan. Yan yung C S eight six seven three E. Dalawa mismo. No, so yung gagawin natin nga repair ngayon mga boss is papalitan natin yung kanyang chip, no. So nakapalit, nakabili tayo sa Shopee kanyang uh, replacement. Okay mga boss, so uh, nano na natin, no, na kita natin kanina na umusok yung ating uh, M T twenty-one. Yan, Z K M T twenty-one na chip. Yan. Yung C S eight seven three E. Yan yung kanyang power I C. Yan. Yung mismo yung kanyang amplifier, no. So, tatanggalin natin yan mga boss para ma-check natin yung kanyang op-amp kung wala bang problema, no. So, gagamit tayo ng signal tracer. So, bago yon, tatanggalin muna natin yung kanyang I C, yung kanyang uh, amplifier I C para uh, di umusok. Kasi pag di natin tinanggal yan tapos nag-power tayo, uh, check natin yung kanyang uh, signal. Kung meron pa bang lumalabas dito sa kanyang uh, preamp tsaka yung kanyang crossover, no. So sa pagtanggal nito mga boss, madali lang, gamit lang tayo ng hot air, no. So lalagyan na natin siya ng flux. So yung gamit kong flux mga boss is ito. Yan, solder paste. So actually hindi siya solder paste, dapat yung nakalagay dito is solder flux kasi yung paste, ano yun, uh, iba yun, para yun sa mga B G E. Yan. So lagyan lang natin mga boss, no.
So yung datasheet dito mga boss ng I C is ilalagay ko sa description, no? Para may guide din kayo. So yung number one niya mga boss, yung pin one nito is yun, yun yung kanyang uh, positive, no? Sa, para, para yun sa supply. So kung nalilito kayo kasi baka pagtagal natin wala siyang marking. So huwag kayong mag-alala mga boss, tuturo ko sa inyo kung saan yung kanyang pin one. No? So sa hot air mga boss, setting lang natin uh, three fifty. three fifty degrees Celsius at saka yung uh, air niya is number four, no? So tanggalin lang natin to mga boss. So madali lang naman itong tanggalin yung kanyang chip. So avoid nyo lang mga boss na matamaan yung ibang components, no? Yan. So pagtanggal mga boss is ganyan lang siya. So madali lang to mga boss, no? Yung mga katabing uh, components niya, yung capacitor at saka resistor. So avoid nyo lang mga boss, no? Para di siya matanggal. So wag nyo siyang masyadong idikit yung hot air. So at least mga one inch yung kanyang layo sa components. At least maano natin yung ibang components niya. Uh, maprotektahan natin sa heat. Yan. So gamit kayo ng tweezer mga boss, no? So dapat di nyo matamaan yung kanyang mga kapasitor sa gilid kasi pag natamaan yan is okay rin naman mga boss, masosolder naman natin yan. Pero sa mga baguhan, so kung magtatanggal kayo, so ingat lang mga boss para di madodoble yung trabaho niya. Yan. So katulad nito, yan. So natanggal na siya. Siya nga pala mga boss, no, yung I C na C S eight eight six seven three is meron siyang pad sa ilalim. Yan. Yan yung kanyang ground pad mga boss, no. So nakikita naman natin dyan. So papakita ko mamaya. Tatanggalin muna natin itong isa para matapos na siya. So kailangan talaga mga boss, meron tayong flux na ilalagay, no, para mas madali yung kanyang pagtanggal. Kasi pag wala yung flux, mahirapan tayo. So matigas siya kung tanggalin. Dapat meron tayong uh, solder flux na ilalagay. So mura lang naman yung mga boss, no, sa Shopee. Nasa fifty pesos or below fifty pesos yung bili ko niyan. So tong M T twenty-one ko mga boss, disgrasya lang to, no. So na-short yung kanyang output. So sa mayroon dyang M T twenty-one, so ingatan nyo mga boss. Yan. So itong I C mga boss, nabili ko sa Shopee, no, sa halagang uh, two hundred. two hundred plus ba yun? two hundred plus five pieces na. So di ko pa siya na-try kung okay ba. So ngayon malalaman natin yun kasi magte-testing tayo. Yan mga boss, no, natanggal na natin. Yan. Yan yung kanyang uh, pad. So meron siyang ano sa gitna, ground pad, no. So nagsisilbing heatsink na rin niya mga boss. Yan. So ngayon makatest na tayo, gamit tayo ng signal tracer para ma-determine natin kung sira ba talaga tong uh, may tama din ba tong kanyang crossover at saka yung uh, tone control niya dito, yung pre-up niya. So ayun dito sa ating data sheet. Yan, so meron akong data sheet dito na download na Uh, C S eight six seven three E, no? So mag-inject tayo mga boss, since natanggal na natin dito yung kanyang I C. Dito natanggal na natin siya. So tetest natin yung kanyang preamp tsaka itong kanyang uh, uh, crossover na ano, op-amp, no? So syempre dito na tayo mag-inject ng ating signal tracer mga boss, no? Dito. So based dito sa ating na-download na diagram, yung kanyang audio source is pin seven tsaka pin six ground. Yan. Pin seven yung in, pin six yung ground. Same lang dito bo-, mga boss sa bridge, no? So ito kasi yung bridge. Yan. Ito yung circuit ng sub natin, subwoofer out. Yan. So kung nakikita nyo, isang speaker lang siya kasi pinag-bridge niya yung kanyang output. Yan. So same dito, yung kanyang audio source is nasa pin seven. So mag-inject tayo dito mga boss, no? Pin seven. Ito naman yung kanyang left and right mga boss, no? So napapansin din natin na dalawa yung kanyang speaker kasi ito ay stereo. Yan. So ito yung laman ng ating uh, H T twenty-one, uh, M T twenty-one, no? Yan. So yun mga boss, no? Mag-inject tayo. So gamit natin yung signal tracer. Ito yung signal tracer ko. Yung laman nito mga boss is uh, audio amplifier, no? Na maliit, yung five volts lang. Para matrace natin yung kanyang signal. Kung gumagana pa ba yung kanyang preamp at saka yung kanyang crossover network, no? So sa pag-connect, sa pagkabit nito mga boss, uh, itong isa sa ano to, probe ng tester to, kinuha ko lang. Yan. Yung isa naman steady natin sa ground. So since yung ating capacitor, ito yung ground niya. So dito na tayo maglagay na. So dito na natin siya ikabit mga boss. Yan. Tapos susuplayan lang natin to. Tsaka natin i-power yung ating uh, M T twenty-one mga boss, no. So huwag kayong matakot na, huwag kayong matakot na i-power to kasi natanggal naman natin yung kanyang I C. So pwede na natin siyang i-on ulit mga boss. Yan. Tapos yan, kung nakikita nyo, nagpa-power na siya. So connect tayo sa Bluetooth niya mga boss, no. So hanapin ko lang yung kanyang Bluetooth, no mga boss, kasi nagbo-broadcast na yun yung kanyang Bluetooth. So teka lang, bakit wifi? Tayo sa Bluetooth. So, yung kadalasang name ng ating mga Class D is W Z, W Z Audio, no? So nandito siya mga boss. Repair ko lang. Pause. Play tayo ng music. So ayan, nag-pair na siya. So play lang ako ng audio.
So, yan. Naka-play na tayo. So, testingin na natin to mga boss, yung ating sinasabi kanina na mag, uh, sundot tayo dito sa pin seven para malaman natin yung kanyang uh, yung kanyang preamp tsaka yung crossover kung okay pa ba. So, unahin natin yung kanyang subwoofer mga boss, no. So, ito na part is subwoofer. Yan, bridge output po yan. So, sabi niya dito, pin seven daw. So, try natin pin seven. Yan. So, nasa pin seven nga mga boss, no. Kung naririnig nyo, yan. So, yan. So, walang tama mga boss yung ating crossover network, no, sa ating subwoofer frequency. Okay pa siya. Lipat natin dito sa left and right, no. Yan. Table niya. Bass. Tanggalin ko yung bass. Yung treble ako. Yan. Kailangan na natin mga boss. So, balik tayo sa subwoofer. Yan. Ah. So, ganyan mga boss. So, na-check na natin na walang tama yung kanyang uh, preamp at saka yung subwoofer circuit niya. So, pwede na natin kabitan ng bagong I C, yung bagong uh, eight six seven three E na chip niya. So, wala naman problema sa kanyang preamp niya. So, tumutunog, tumutunog naman siya. Yan. pin seven to mga boss, no? So, ganyan lang mga boss yung pag-trace ng ating uh, audio signal, no? Kung okay pa ba yung kanyang preamp. So, di kasi natin ma-determine kung uh, may tama rin ba kanyang preamp kasi umusok yung ating chip, no? So, para ma-double check natin, gamit tayo ng signal tracer, no? So, abangan nyo lang mga boss, uh, magre-release din ako ng video sa paggawa ng audio signal tracer, no? So, malaking bagay ito mga boss para sa ating mga technician para maka magamit natin siya as signal tracer, no? Yan. So, mahalaga din mga boss na makakuha tayo ng uh, data sheet ng ating uh, ginagawang uh, repair kasi dito tayo nagbabase eh. Kasi tayo dito tayo nagbabase sa kanyang schematic diagram mga boss, no? Yan.
Yan. So yan mga boss, no. So next step natin is uh, kakabit na natin yung kanyang uh, new I C. Yung papalit natin sa nasunog, no. So stay tuned at uh, kakabit na natin siya. Mga boss, no, yung nabili kong uh, chip sa Shopee. Yan. So ito ay uh, C S eight six seven three E. Yan. So five pieces na mga boss, no. So yung price niya is two hundred thirty-nine. So tingnan natin kung uh, legit pa to. So yan. So, ito yung papalit natin sa ating M T twenty-one, no? Kasi nasira yung chip niya. Papalitan natin. Yan. Bago natin uh, ikabit yung ating I C na bago, lilinisin muna natin yung kanyang pad. So mas mabuti meron tayong solder wick. So since wala tayo noon, gamit lang tayo ng uh, wire. Yan. So yung wire, binasa lang natin ng um, flux para dumikit yung kanyang excess lead. Yan. So kailangan natin linisin yung kanyang pad mga boss bago natin ikabit yung uh, bagong I C. Yan. So ganyan lang mga boss, madali lang siya. Yan. So tanggalin lang natin yan.
Okay mga boss, so ito na yung ating na-replace, no. Yan, so goods na yan mga boss. So for testing na tayo. Yan. So sa pag uh, ano dito mga boss, no. So pag uh, change ng I C niya is kailangan niya natin talaga ng hot air. Kasi yung ilalim ng I C natin is meron siyang ground pad. So kung wala to mga boss, yan yung ground pad na yan, eh okay lang sana na iron yung gamitin natin. Pero di natin masusulda yung sa ilalim, kaya mas mabuti hot air yung gamitin natin mga boss, no. Yan mga boss, check natin. So testing na tayo. So yung iload ko dito sa left and right, itong aking speaker na AIYIMA. Yan. So ito po ay two inches. Yan. So, sa gusto mag-order nito mga boss, uh, ilalagay ko na lang sa description yung link niya kung saan ko to nabili. Sa Shopee ito mga boss, no. Yan. Yung subwoofer naman natin mga boss, since wala tayong malaking speaker, yung gagamitin natin is iload natin yung ating M C B na twelve inches three hundred watts. So ito siya mga boss, oh. Uh, ayun. Yung M C B na yan, yun yung iloload natin sa ating sub kasi wala tayong ibang speaker. So di naman masusunog tong ating M T twenty-one mga boss kasi yung speaker na load natin is twelve inches three hundred watts. Yung uh, idadrop lang na power ng ating M T twenty-one is yun yun lang talaga yung ibibigay na dun sa ating subwoofer. Kaya di po siya masusunog mga boss, no. So huwag kayong mag, uh, malito, baka sabihin nyo na mas mataas yung wattage na iloload natin dito. So okay lang yan mga boss. Yan, so i-wire lang natin mga boss, no. Iloload ko sa left and right itong uh, AIYIMA audio na speaker. Yan. So fifteen watts lang to mga boss. So maganda din ang tunog nito. So malinaw yung kanyang vocal. Yan. So dito left and right, yan. So yung positive niya is nasa ano, dito sa kanang bahagi, no. So yun mga boss, yung ating left and right, no. So nakabit na natin. Yung panghuli is yung ating sub. So since wala tayong ibang speaker, ito yung gagamitin natin mga boss, yung ating M C B. So three hundred watts lang naman to. So kayang-kaya ng ating M T twenty-one mga boss. Yan. So sa mga nagtatanong kung masisira ba yung Class D mo, yung amplifier mo, kung mataas yung speaker na iloload mo, is hindi po mga boss. Hindi po siya masisira kasi yung i-deliver lang ng M T twenty-one, yung one hundred watts lang papunta sa ating three hundred watts na speaker. Basta yung kanyang impedance mga boss is pasok dun sa ating M T twenty-one. So kaya naman niya two ohms load eh. This is yung ating speaker na M C B. So ayan po siya. So nilapit ko. Yan. Yung wattage po niyan is three hundred watts, eight ohms. Yan. So kayang-kaya ng ating M T twenty-one to mga boss.
Ano ko lang, uh, i-ano lang natin para ma-arrange. Yan. So, ganyan lang siya mga boss, no. Yan. Tapos nyan, mako-connect tayo sa Bluetooth, no? So, tingnan natin kung working ba yung nireplace natin na I C. So, kung working to mga boss, so pwede na tayong mag-order sa Shopee. Since original lang mga yung, yung kanyang chip, no. So, hindi na pa, hindi ma-erase yung kanyang, ano, naka, naka ano talaga siya, naka-engrave yung kanyang sulat, no. So, kuha tayo ng isang cellphone. Pala, nakalimutan natin yung kanyang supply. So, yung gamitin ko mga boss, ito lang, no. Yan. twelve volts, one ampere. So, goods na to mga boss. So, kaya niya yung ipatugtugin yung ating tatlong speaker, no. So, plug ko lang dyan. So, on. Yan. So, meron siyang opening audio, no. Yan. So, makakonect lang ako dito sa ating W Z B T. Yan. So, yun. So, meron tayong narinig na tunog na connecting na siya. Yan. Testing na tayo, no. So, meron na tayong audio dito na naka-ready. Yan. So, vocal pa lang mga boss, no? So, di, di ko pa na volume yung kanyang sub. Yan, yung sub niya. Yan. So, lagay tayo ng bass konti. Hindi pa yan nakasagad mga boss, no? Yan. Yan, no? So, goods na goods mga boss yung ating repair. So, ito yung kanyang treble. Yan. Yung kalansing niya is malakas din. So, maganda yung tunog na speaker na ito mga boss, no? Yung AIYIMA. So, lagay tayo ng, lagay tayo ng sub. So, mag-headset kayo mga boss para marinig nyo yung sub. Yan.
D J Anton Remix.
Sub natin mga boss, oh. So, malakas. Yan. So, akalain nyo mga boss, uh, ganitong kaliit lang na amplifiers, kaya nyo i-handle yung ating M C B. Yan. So, sa magtatanong, uh, uh, yung magsasabi na hindi magtatagal to, so hindi yan totoo mga boss. Magtatagal tong ating uh, M T twenty-one, basta pasok lang yung speaker na niload natin sa kanya. Yung impedance niya kasi, two ohms yung kaya ng, at, ng ating sub. Tsaka yung left and right naman is four to eight ohms. So pag sakto naman yung load niyo mga boss is uh, ma-handle naman niya yung kanyang uh, load na speaker. Yan. Malakas mga boss, oh.
So try naman natin sa vocal mga boss, no? So patugtog lang tayo ng reggae. So sana di makapiright na. So try natin. Okay na, okay mga boss. Yan. <clears throat> So pagtapos ito mga boss, pwede na natin ikabit yung ating heatsink, no? Yan. So di mainit yung ating chip mga boss.
Gandang tagay,
Yan. Napakalinis talaga ng ating M T twenty-one mga boss, no?
kapuyag paabot. Kumusta na ka, gwapo? Dugayan na nato, wala magtampo.
Yan. So yun mga boss, no? So pwede pala nating ma-repair yung ating M T twenty-one, no? Pag, uh, meron tayong hot air. Tsaka bumili lang tayo ng I C sa Shopee mga boss, no? So ito yung nireplace natin mga boss. Ito yung original niya. Yan, yung dalawa na yan. So yung pinalit natin is nasa Shopee. Yan, ito na order ko sa Shopee yan. So pakasulit mga boss, no? Yan. Stig ng ating sub, oh. Tingnan nyo mga boss, no? Yan. At so astig, astig, no? So napabilib din ako ng M T twenty-one. Kasi yung H T twenty-one mga boss, yung I C niya is iba din sa M T twenty-one. At saka yung T B twenty-one, iba din yun. Yan. So yun mga boss, no? So maraming salamat. So see you na next vlog mga boss. So kung may tutunan, may natutunan kayo sa tutorial natin ngayon, so paki-like and subscribe na din mga boss. Yan. So God bless po sa lahat, no? Yan. So kita-kits sa next vlog mga boss.